Mag-i-interview tayo ng mga taong nakakulong sa iba't ibang mga bilangguan dito sa Pilipinas, as much as possible, itago natin ang kanilang pagkakakilanlan, lalo na kapag ongoing pa ang kanilang kaso. Pati yung mga taong mahahagip ng inyong camera ha, kahit na incidental lang siya, kailangan takpan din ng mukha. Kasama ito sa mga karaniwang polisiya sa mga correctional facilities, at least here in the Philippines. Tandaan natin na kahit nakakulong na sila, may karapatan pa rin silang tumanggi na magpa-interview o magpakuha ng camera. Nung ginawa namin yung documentary namin na Kakosa Kaklase tungkol sa mga taong nakahanap ng liwanag ng edukasyon sa loob ng New Bilibid Prison, sinigurado namin na lahat ng mahahagip ng aming camera, concealed ang identity. Kaya yung wide shot namin ng New Bilibid Prison, nakatalikod yung mga tao. Nung nag-shoot kami sa loob ng mga classroom, doon kami pumwesto sa may bandang likuran para siguradong lahat ng mga taong nasa loob ng bilangguan nakatalikod sa aming camera. Gumamit rin kami ng maraming close-ups, making sure na hindi makikita yung mata. Sa mata kasi nakikilala ang isang tao. Yung ibang shots naman namin, kung mapapansin ninyo, medyo madilim or nakasilhouette. Talagang itinago namin sa anino o kaya sa dilim yung aming mga case study para hindi makita ang kanilang mukha. Gumamit din kami ng maraming foreground shots kung saan tinatago namin yung mukha ng isang tao sa pamamagitan ng paggamit ng mga bagay na nasa foreground. Tapos kung kunyari may aksidenteng mahahagip na mukha ng aming camera, sinisigurado namin na iba-blur namin ito para hindi sila makilala. Tandaan, kahit nakakulong na ang mga taong ito, may karapatan pa rin silang tumangging magpa-interview. So, irespeto natin ang kanilang privacy. Tandaan natin na yung mga taong nakakulong, may pag-asa pa silang magbagong buhay. May pag-asa pa silang makalaya at mabuhay muli sa lipunan. Nakagawa man sila ng kasalanan noon, hindi ito ang buod ng kanilang pagkatao. Ang problema, kadalasan nakakaranas sila ng diskriminasyon paglaya nila, hindi sila tinatanggap ng lipunan. Kaya huwag na tayong dumagdag pa sa stigma na ito o sa pagdidiscriminate sa kanila.